Ano una mong gagawin sa school?
Ano ba ba? Maghahanap ng maraming E A. <laughs> The more, the merrier.
Ano gagawin mo sa kaklase mo pag inaya ka mag-cutting?
Ayoko. Kayo, wala mga future. Ako, maganda future ko.
Ano mo ba sa data mo?
Pulbo. Pampakinis.
Yan! Wala.
Uy!
Wala, kailangan marami tayong... Hoy, anong cutting?
Ay, tayo yan. Mag-ating na tayo.
Papasok na si J J sa school. Ito yung bag niya. Parang ganahan.
Eh? Hmm. Ah, ganda ng gising ko, te.
Hi! Iba!
<laughs> Pasok na ako, te.
Monday! School day!
Ako'y papasok na.
Hindi pwede.
Ha?
Kailangan, may tatanungin muna ako sa'yo bago ako pumasok. Everyday routine.
Sa akin?
Oo, everyday routine na to.
Uy, angas dun ah.
Oo. May tatanungin ko sa'yo, kailangan maayos yung sagot mo, ha.
Ano yan? Matik yan!
Ano una mong gagawin sa school?
Ano ang gagawin sa school?
Oo.
Ano ba ba? Maghahanap ng maraming E A. <laughs> Alam mo naman, the more, the merrier.
Ay!
<laughs> Alam mo naman ang tsura ko ngayon, no? Mm, yummy.
<laughs>
<laughs> Yummy, no?
Okay. Ano, ano ang favorite subject mo?
<laughs> Subject?
Oo.
G M R C.
Bakit?
Wala akong subject na ganun eh. <laughs>
Very good, very good, very good.
Di ba? Yan yung mga, yan yung ginagawa natin paborito.
Iba, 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 iba. Pinapasaya mo ako ngayon.
<laughs> Yung mga hindi natin ano, alam na subject.
Hindi, Marcy, kasi wala ka nun eh, no?
<laughs> Oo, wala, wala.
Oo, oo, kaya kailangan favorites, ano yan.
Uh, ma matik yan. Ginagawa paborito.
Oo.
Pinilit ko maging paborito yan.
Ano gagawin mo sa kaklase mo pag inaya ka mag-cutting?
<laughs> Magkating?
Oo.
Ay, ganito ah. Kunyari, ito yung kaklase ko, te.
Oo.
Kunyari, kunyari sabi mo sa akin, pre, cutting tayo, sabi mo sa akin.
Pre, cutting tayo.
Ay, stop. Ayoko. Bakit? Parang,
Bakit?
kayo, wala mga future.
Ah.
Ako, maganda future ko. <laughs>
Bakit?
Na, ang ganda ng, ang ganda ng future ko na, na wala kayong future, ang ganda ng future ko.
Apira, apira, apira. Okay, okay, okay. Eto pa, kailangan, alam mo naman paglalabas ka, kailangan, tanungin ko to.
<laughs> Ha? Oh.
Ano ba sandata mo?
Sandata?
Oo.
Tinatanong pa ba yan, te?
Kompleto yan.
Oo, unang-una ah.
Oo.
Eeeeh! Pulbo!
Yan.
Pampakinis.
Yan!
<laughs> Pampakinis, alam mo naman, te, da? Pampakinis yan, pampaputi, alam mo na.
Ah, ah, yeah, yeah.
Kahit maputi na ako, kailangan, uh, uh, oil?
Para mawala yung oil. Oo. Yung langis-langis mo.
Um, ah, ayo, ano lang is?
Ay, ay, ay.
Wala ko lang is, te. Pinako, lagi ako may tissue.
No! Ah, pala, tissue.
Yeah. Ah, tas pulbo, di ba?
Oo. Tapos,
Meron pa ako isa, te. Tama, ah.
kompleto nga.
Matik yan.
Matik.
Ah!
Ah, yan, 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 yan.
<laughs> Gatsby.
Gatsby! Yan, yan, yan.
Yeah?
Mas importante yan kaysa sa lessons.
Para fresh, ha? Para ay, ito?
Alam mo yan, oo.
Ay, oo, matik yan!
Alam mo yan.
Kasi, pag lalabas ako, te, kailangan matitig, matigas yung mga buhok ko. Alam mo naman, di ba?
Oo. Kailangan nakaturo.
Ah, mer ah, meron pa isa, te.
Ano?
Ah. Iyabol to.
Eeeeee! Suklay! <laughs> Siyempre, yung mga hair natin, alam mo naman, alam mo, tama yung hair ko.
Para?
Oh. Kasi nag-hair treatment ako eh.
Yan, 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 yan.
Oh, di ba?
Yan, very good.
At last, meron ba last eh?
Ano, ano, ano?
Gusto mo kita?
Ano?
Face mask.
Para saan yan?
Ha?
Para saan?
Kasi pag nagkita kami ng E A, kunyari nagkita kami ng E A ko.
Oo.
Kita naman tayo dito sa kantin.
Oo.
O sige, kailangan naka-face mask ako, te. Ah, para yung una yung makikita sa akin, mata agad.
Mata.
<laughs> Diba? Pag nakita niya yung mata ko, sabi niya, ganda naman ng mata ni JayJay, di ba?
Oo. Ay! Ay, yan, yan, yan.
Ah, di ba? Di ako ipapalusot. Pero, kailangan, mahal niya na ako bago ko rin yung face mask ko.
Oo. Bakit?
Para din niya na makita yung mga flaws ko. Eh, wala na. <laughs>
Ay, oo. Tanggap niya na, wala na siyang choice, di ba? Wala na siyang choice.
Diba? Wala na siya. Mahal, mahal na niya ako eh.
Tama, tama, tama. Magaling ka dyan, magaling ka dyan, magaling ka dyan, magaling ka dyan.
Diba? Hindi, dahil mong tinatanong. Papasok.
Ay, lagay mo, lagay mo. Ito na gamit mo. Lagay mo dyan mga sandata mo, ah.
<laughs> Matik yan, di ba? Ilalagay ko talaga.
Oo.
Di, di ko pwede maiwan to, te.
<laughs> Of course!
<laughs> Alam mo naman, di ba?
Alam mo naman, kailangan natin ng mga ganyan, eh.
Mm.
Ah, ang bag mo, hindi backpack, eh, no?
Oo, matik yan.
Hindi natin kailangan ng notebook, ng ballpen, wala.
Uy!
Alam mo naman, kailangan marami tayong pera mapapasok, ganon.
<laughs> Cellphone ko.
Yan, pambili mo yan ng maraming ano.
Cellphone ko. Cellphone ko.
Ganyan magpa-energize ng mga estudyante bago pumasok. Pera. Yan, para ma-excite sila pumasok.
Pre!
Lagyan nyo ng maraming pera yung bag.
Pre!
Tingnan nyo, araw-araw yan mag-ano.
Saan ka na? Oo.
Araw-araw yan ma-excite mag-aral.
Oo. Tara, cutting tayo. Cutting tayo ngayon.
Hoy, anong cutting?
Mag-cutting na tayo. <laughs>
Anong cutting?
Ba't ka? Huwag na take yung advice ko.